Paket sili, sili ungu, isi, eh, isi di tiba, tiba po, tiba po, tiba po, tiba po, tiba po, tiba po, tiba Makulit. Okay. Para? Nah. Hindi. Okay. Pagalit. Ni? Ni. Mama? Mama. Tara? Baba. Hindi? Hindi. Okay. Iyak? Iyak. Okay. Si Rocky? Rocky. Ah. Paglaki ko? Paglaki Punta ko? Punta ko. Sa labang? Labang. Punta? Punta. Ako? Ako. Alabang. Bag. Alabang. Ay, bag. Abang. Grabe <laughs> mo. Kakain. Kain. Ka. Ka. Kain. Kain. Po. Po. Ako. Ako. Gutom. Tutong. Gutom. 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 mba <tabu> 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 <tabu>